Darating ang panahon, kapag pinakinggan natin ang isang tiyak na panawagan, kapag ang mundo ay dapat magsama-sama bilang isa. Habang kami ay sobrang nalilibang at umaasa sa aming mga produksyon sa aming mga kanya-kanyang pananim, alagang hayop, isda, hipon at iba pa sa aming kooperatiba. Nais kong tulungan mo akong makahanap ng ilang mas mahusay na paraan kung paano natin mapapalaki ang ating mga produksyon at benta. Manghiram tayo ng pera sa mga bangko bilang pautang para madagdagan natin ang ating kapital. Mag-invite tayo ng ibang rehiyon para tulungan tayong bumili ng ating mga agri-product at ganoon din ang gagawin natin sa pamamagitan ng pagbili ng kanila. Sana lang maging member, isasama mo rin kami, dahil nag-infuse kami ng capital. Gayon din sa ating kooperatiba, umaasa lang kami na hindi mo gagawin. Ibukod kami sa mga listahan. Sana lang ay alam ninyong lahat ang aming mataas na potensyal sa aquaculture, kaya dapat isama ninyo kami sa inyong mga plano. Bilang isang lehitimong miyembro ng ating kooperatiba, dapat mong tandaan na tayo sa dairy production ay responsable para sa pangunahing nutrisyon ng ating mga anak. Kaya tayo ay napakahalaga para sa paglaki at pag-unlad ng mga bata. Lahat kayo ay mahalaga, kaya gusto kong kumonsulta sa Philippine National Government Agency. Ang tinutukoy ko ay Cooperative Development Authority. Tayo na lahat, halika dito, maaari ba namin kayong tulungan? Kailangan naming sabihin sa iyo ng diretso, ma'am. Ang dahilan kung bakit tayo nandito. Kailangan namin ng tulong.
Kami ang Green Revolution Agricultural Cooperative. At nais kong humingi ng iyong tulong para makahanap ng link kung saan tayo makakasali sa isang uri ng barter system. Mayroon kaming mga produktong pang-agrikultura at masisiguro namin sa iyo na maghahatid ng mga dekalidad na serbisyo. Alam niyo mga sir at nanay, nasa oras lang kayong lahat. Ang aming mga pinuno sa CDA ay magmamasid sa isang European study tour.
At susubukan naming kumbinsihin ang delegasyon na tumulong hindi lamang sa ating bansang Pilipinas, ngunit ang lahat ng iba pang bansang kasapi pati na rin sa Asia at Pasipiko. Hihilingin namin sa kanila na tulungan kaming makahanap ng mga link sa iyong mga produkto. At aanyayahan din namin ang aming mga bilyonaryo na kooperatiba na makisali sa mga pakikipagtulungan para sa kanila sa buong mundo kung maaari. Upang hikayatin at bigyan natin ng pag-asa ang mga micro-cooperative na dahan-dahang ma-upgrade sa maliit. Pagkatapos ay medium at kalaunan, malalaking kooperatiba. Sa ganoong paraan, maaari rin nating isagawa ang ika-6 na internasyonal na prinsipyo ng kooperatiba na pagtutulungan ng mga kooperatiba. Ipapadala namin sa ISW, GIC, at CDAC na lilikha ito ng mas malalaking pagkakataon. Sa makatuwid ang punto ng pakikipagtulungan ay nasa oras lamang. Oras na para maging masaya. Ang lugar para maging masaya ay dito sa ISW, GIC, at CDAC.
Ang paraan para maging masaya ay ang pasayahin ang iba. Pasayahin natin ang iba ngayon. At dito nabuo ang pagtutulungan at diwa ng kooperatibismo. At lagi mo kaming maaasahan, mga Pilipino. Tayo ang mundo. Kami ang mga bata, salamat po. Tunay nga, sinusuportahan ko ang mga kooperatiba. Ang aming mga anak, kami ang gumagawa ng mas maliwanag na araw.
Kaya simulan na natin ang pagbibigay. At simulan natin itong gawin muli. Iniligtas natin ang sarili nating buhay. Tayo ang gumagawa ng mas maliwanag na araw. At simulan natin itong gawin. Ang aming kooperatiba, Alliance of Agricultural Fishermen Cooperatives, ay handa sa programa ng Cooperative Development Authority. Makakasama natin si Assistant Secretary Virgilio Lazaga. Let's grow together.
And this is where collaboration and spirit of cooperativism set in. And you can always count on us Filipinos. We are the world. We are the children. Thank you.
Truly indeed, I support cooperative.